Ay guys, naa ta diri karon sa Magsaysay Park guys, no. Tapos naa na pud tay ipamanihan guys, manihan. Bale, ang mahitabo ani, i-send ninyo sa akoa ang code ug apil guys ha, kay para dili ma ano guys, ma-question. Bale, ang inyong buhaton, pangitaon lang ninyo ni diri. Diri diri guys, pangitaon lang ninyo diri ah, guys ha. Ibutang nako ni diri ah guys. Tapos diri lang, diri lang, diri lang aside, diri lang, diri. Kini lang diri. Kung makita ninyo ni guys, diri lang ako bantay butang. Dili na nako butang kung asa exact nga kuan. Kay dali ra kay makita. Dali ra kay makita guys. Dali ra kay makita. Diri. Mo ang nakaano pa jud kay sa YouTube. Eh, YouTube na pud nako ni guys. Kuha na ning YouTube kay kuan man gud. Murag nakoy violation sa Reels. Nakoy violation sa Reels guys. Sa makakita lang. Sa makaswerte lang nga makakita ha. Dira na ako gibutang oh. Dira na ako gibutang. Nya mao lang to. Sa maka kuan lang, i-send lang nako sa GCash kung kinsa man ang makakita. Sa GCash lang nako i-send, tapos i-send lang niyo ang picture. Nako diri sa Magsaysay Park. Ato lang inyong buhaton. Ipo i-send lang ninyo ang picture sa post nako, tapos tagaan na ta magkwarta. Mao lang to. Daghang salamat. Naa diri Magsaysay Park. Ang ato lang atong buhaton guys ha. Tapos mag-vlog na ko sa YouTube. Dito na nako ano. Bale, dili man gyapon na makuha og laing tao. Kung dili na ako friend sa Facebook, ana ra man na. So swerte. Swerte ang makakuha. Daghang salamat.